Mga kautang, inoferan ako ng one thousand to five thousand pesos sa loan application na to. At yes, sinubukan ko talagang inutangan, sinubukan ko talagang umutang dito mga kautang. And guess what? Every seven days yung interval sa pagbayad ng installment raw ang loan application na to. Kaya for today's video, i-share ko sa inyo kung magkano nga ba yung inutang ko talaga sa one thousand to five thousand nga offer, kung kailan nga ba talaga babayaran, kung magkano nga ba yung pwede natin ma-receive dito. At yes mga kautang, no, yung mga valid I Ds na pasok rito is yung mga highly recommended nila is S S S, Postal, and Driver's License. So naka-red talaga siya. Pero may other options na G S I S, P R C, National I D, Pag-ibig, UMID Passport, and PhilHealth I D. But sa baba, voter's I D and T I N I D is highly not recommended. And guess what? Postal I D po yung ginamit ko sa pag-apply rito mga kautang. At eto na nga, no, hindi na ako gagawa pa ng tutorial on how to apply this loan application. Pare-pareho lang naman talaga yung mga applications mga kautang na napaka-importanteng malaman natin muna yung interest rate, yung mga I Ds, kailan babayaran. Kasi pag okay, okay, subukan natin. Ganun lang yan. Pag hindi okay mga kautang, wag. Kapag ang laki na interest, wag. So eto na, didiretso agad tayo no sa credit limit na binigay sa akin. And before mga kautang no, nautangan ko na ito way back, I think last July this year, nag-apply ako dito. And eto na nga no, hindi na ako nakapag fill in pa ulit ng mga applications dito kasi naiwan lang yung mga applications ko dito, yung informations ko dito naiwan lang. So eto na. Hello mga kautang, welcome back dito sa aking channel. This is Clariz, ang inyong number one. So one thousand na offer sa akin ng Light Credit, yung pwede kong ma-receive is nine hundred thirty-eight pesos kasi meron siyang service fee na fifty pesos, channel fee na twelve pesos mga kautang. At alam nyo ba, no, makita nyo talaga dito, ninety-one days installment repayment. First installment due ko raw dito mga kautang is September twenty-three, twenty twenty-five, seven days from today. Yung sabi dito mga kautang. At ibabalik ng one thousand twenty-four kasi meron lang siyang interest na twenty-four pesos. So mga kautang, si Light Credit, kung isipin natin, no, okay siya, no? Makita naman lahat ng details, okay siya compared to the other loan application. At clinic ko ditong repayment schedule nila rito mga kautang. First schedule ko yung babayaran is seven hundred fourteen, second schedule is one hundred fifty-four, third schedule is seventy-two pesos, fourth hanggang sixth schedule is twenty-one pesos, and the seventh schedule, last schedule mga kautang, is eighteen pesos. So all in all mga kautang is one thousand twenty-four yung pagbabayad. At alam nyo ba na pinusid ko talaga yung pag-utang dito kay Light Credit to see if Mag-a-approve ba? Nagpapautang pa ba hanggang ngayon itong loan application na to? At mga kautang, nag-reapply ako dito is kahapon po, September seventeen, twenty twenty-five. So ngayon is nag-take, nag-take ako ng video na to is around alas diyes ng umaga, September eighteen po. As of now, September eighteen, ten P ten A M, sorry, ten A M is hindi pa po ako na-approve dito. Wala pa pong status kung ako ba ay approve or decline dito kay Light Credit. Yung masabi ko lang mga kautang, based sa nakita ko ngayon dito no, sa pag-apply ko, is okay siya compared sa mga other loan application na sa one thousand offer, yung ma-receive na lang is six hundred something. But dito, nine hundred thirty-eight yung ma-receive mo no, at babayaran ng one thousand twenty-four in installment method. So, eto na nga mga kautang, antayin natin no, yung susunod na update ko dito kay Light Credit na under ng Prema Fintech Philippines Lending Corporation mga kautang, na naka-S E C registered but hindi submitting, hindi accessing entity sa C I C. Mag-a-update ako sa next video ko mga kautang kung approve ba ako dito sa loan application na to or hindi. Na para sa akin okay siya, but wag muna kayong uutang, wag muna kayong umutang dito unless na may second update ako rito kung nag-a-approve pa ba, nagpapautang pa ba si Light Credit at yung mga collection practices nila, nang haharas ba. Yan yung pag-usapan natin sa susunod na video ko mga kautang. But bago yan, so wala pa man tayo final decision about kay Light Credit. Final decision! <laughs> Nako, nakakaloka. Magbibigay muna ako ng mga alternatives mga kautang na pwede niyong subukan kasi ito ay mga proven and tested na talaga na nagpapautang online. May mga zero percent sa loob ng ten days kagaya ng Online Loans Pilipinas na sobrang bilis talagang mag-approve. Kung kayo dyan as wala pang record, hindi pa kayo nakapag-utang sa kahit anumang utangan online, mas try nyo po si Online Loans Pilipinas kasi napaka-user-friendly niyang loan application na to at napaka-easy lang talaga ng pag-apply dito at nag-a-approve sila ng PhilHealth at Postal I D. Ako, postal I D yung ginamit ko kay Online Loans Pilipinas. Yung, yung friend ko na nireferan ko, no, postal I D rin yung gamit niya. Yes, approved din siya ng one thousand. Yung na-receive niya, nine hundred fifty-five, babayaran ng one thousand sa loob din ng ten days. So, okay rin mga kautang, no? Kung kayo ay first time loaner dito at may mga thirty days repayment naman din tayo, kagaya ng Tala, kay Mister Cash, ano pa ba mga kautang, kay Happy Cash, kay Mabilis Cash, ang dami po. Kung hindi kayo ma-approve dito kay Light Credit kasi as of now, hindi naman po nag-a-approve pa si Light Credit. Abangan nyo lang po yung next update ko about this loan application. And mga kautang, speaking po sa bank personal loan na palagi kong binabanggit ng paulit-ulit sa mga videos ko, yes, nag-a-assist pa rin po ako ng bank personal loan na nagpapautang ng minimum of twenty thousand, maximum of two million pesos. And please take note that all applications submitted is subject for bank approval. Hindi ibig sabihin na nag-apply kayo ngayon is approve agad-agad. Hindi mga kautang, kasi bangko po ito. So mag-evaluate pa yan si bangko and si bangko pa rin po ang mag-decide kung kayo ba ay approve or decline dito based po yan sa mga credit score or mga credit history natin. So mga kautang, sana ay nakatulong itong quick and honest review ko about kay Light Credit na under ng Prema Fintech ngayon, na hindi ko masasabing okay, hindi ko rin masasabing hindi okay kasi based po sa loan application ko, okay din po yung offer kasi hindi masyadong malaki yung deductions at hindi masyadong malaki yung interest rate at may pa-installment pa. But abangan yung susunod na update ko about dito para makita natin kung okay nga ba talaga, kung nag-a-approve pa ba, kung ano yung collection practices nila, nang haharas ba. Yan yung abangan ninyo sa sunod-sunod kong update kay Light Credit. Mga kautang, this is Clariz, ang inyong number one pala utang dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!